Yung sa kanya, sir. Anong nangyari sa kanya?
Naghahanap ka ba talaga, Jackie?
Isampal ko to pag nagkamali siyang hindi.
Bakit ka nandito ulit sa live ni two point zero?
Wala lang, masaya.
Naghahanap ka, hindi? Ayusin mo sagot mo.
Naghahanap ng ano. Naghahanap ng matino.
Naghahanap ka ng Naghahanap ka ng gulo.
<laughs>
Hmm.
Naghahanap ng ano, gugusot sa buhay ko.
Bakit hindi ka ba nakahanap nung nakaraan sa live ko? <clears throat>
Walang signal nga ni.
Ah, walang signal.
Binaba mo ako.
Hmm.
Ngayon malakas na.
So, mal- malakas na.
Charot.
Mm. So guys, no, single mom din ito si ma'am. Ilan taon na po kayo?
thirty-nine.
thirty-nine. Oh, thirty-nine years old, busog na busog. Ah, kita nyo naman ang ebidensya, di ba? Hindi naubos, maraming natira. Ah, kaya sa gustong maghanap ng karelasyon dyan at kung gusto nyo si uh, Jackie Mine, ayan.
Matipid, matipid.
Puntahan nyo po dito at kausapin nyo.
Pwede nang i-mine.
Ah, ah. Kaso thirty-nine na ito, guys.
Oy, kahit thirty-nine, malakas pa to, uy.
thirty.
Grabe naman ay.
Mm-mm. Sir, ilan taon ka na?
Kailangan seryoso, dapat lahat gagawin.
Ilan taon ka na?
thirty-nine po, sir.
Uy, patas.
thirty-nine.
Patas, oo. Gusto mo si Ma'am Jackie?
Yun. Ganon dapat.
Huwag ka muna magsalita, ma'am.
Gusto po, gusto naman, sir, basta walang masabi.
Ano yan? Nagmamadali ka? Kalma ba, kalma? Oh, Sir Caro. Yung electric fan mo, baka lumipad tayo.
Sir,
Kanino electric fan yan?
patay na, sir.
Oh, sige. Sir, gusto mo si Ma'am Jackie, tama?
Sa akin, napatay ko na, sir. Opo.
Oo. Ano nagustuhan mo sa kanya?
Siyempre, yung, yung may edad na kasi mga single mom. Kasi single dad ako eh.
Hmm, akala ko yung mal akala ko yung malaki.
Hindi naman. Ah.
Ah, hindi naman.
Yung pagmamahal ah.
Hmm, hindi mo pa, sir, nasukat kung paano magmahal yan. Hmm.
Yung pagmamahal.
Sige. Ah, kausapin, kausapin mo si Ma'am Jackie.
Hmm?
Go.
Ma'am Jackie, good evening. Ah, good A M na pala, ma'am. Sorry. Aga na pala. Taga saan po kayo, Ma'am Jackie? Hindi nagsalita si Ma'am Jackie. Nasyak.
O ano na? Ma'am Jackie.
Oh. Jackie.
Hindi nagsasalita si Ma'am Jackie, sir. Hindi yata seryoso yun.
Ano yan?
Iwan ko sa Iwan sa kanya, sir. Anong nangyari sa kanya?
Naghahanap ka ba talaga, Jackie?
Isampal ko to pag nagkamali siyang hindi.
Ano sabi mo?
Andito ako.
Kaya nga, ano sabi mo? Isampal mo yung?
Sabi ko naghahanap nga yung matino.
Ano yung isampal mo? Ha? Magkila, mag,
Naghahanap ng matino, matinong kausap.
magkakilala ba kayo ni Caro? Di punggol tayo.
Hindi.
Di ko kayo maintindihan. Oo. Baba ka muna, sir, saglit.